Nahuman na ang paghuwat sa katawhan sa Lanao del Norte ug Misamis Occidental human giablihan ni Presidente Ferdinand Romualdez Marcos Junior ang Panguil Bay Bridge samtang kauban niini si unang ginang Liza Araneta Marcos kaniadtong adlong Biyernes, Setyembre twenty-seven, dos mil twenty-four. Ang pag-abli sa seven point eight bilyones ka pesos nga Panguil Bridge sa Mindanao nga kaniadtong tuig nineteen ninety-eight gisugdan ang bridge feasibility sa tulay nga gidugtong sa Tubod, Lanao del Norte paingon sa Tangub City sa Misamis Occidental. Ang tulay nga adunay gitas-on nga three point one seven kilometers makapakunhod sa oras sa pagbiyahe gikan sa duha ka oras ngadto sa pito ka minuto. Matod ni Marcos nga ang tulay magdugang sa mga oportunidad og infrastruktura nga makapadasig sa lokal nga ekonomiya og relasyon sa komunidad.
But more than just a physical bridge, we are connecting the dreams and aspirations of the people of Lanao del Norte and of Misamis Occidental. For far too long, our brothers and sisters here have had to deal with over two-hour commutes across the bay. Ang layo ng iikutin bago makarating dito sa Tangub, dito sa, uh, dito sa, dito sa kabila. It is, uh, it has always taken a very long time. Now, this is the, those two hours can be spent on work or on simply living their lives. With this bridge, what once took two hours will now take seven minutes.
Kapin sa pulo kalibo ka mga pasahero matag adlaw nga makabenepisyo sa pinakataas nga sea crossing bridge sa Mindanao. Gawas sa mga pasahero, apil usab ang mga negosyante tungod kay ang pagbalhin sa mga produkto ug serbisyo mahimong mas paspas. Ang proyekto gipunduhan pinaagi sa usa ka loan agreement sa Korea Export ug Import Bank. Ang maong bugtong hangyo ni Presidente Bongbong Marcos atol sa pag-abli sa tulay.
Let us make this success a launchpad for further development to ensure that this project opens new doors to progress and prosperity. Hindi po tayo, hindi po tayo nagtatapos dito sa ating pag-usa- pag-uusap ngayong araw na ito. It is just the beginning.
Si D P W H Secretary Manuel Bonoan mipasalig nga mas lig-on ang tulay ug dili matarog ilabi na sa linog.
I think this is designed actually to withstand actually intensity eight. Pila, no? Intensity eight.
Giingon usab nga ang tulay magpabilin nga lig-on sulod sa singkwenta ka tuig. Kini nga balita hatod sa Kinzo Oil. Ako si Leo Tejada Febra. Basta Balita, Radyo Sincero. Basta Gwapo, Sincero.